Good day, mga Chang! Ayan, at pupunta tayo sa Taytay Rizal. At pupunta tayo dun sa Tianggian. Ayan, at samahan nyo kami ni Kokoy. At mamimili tayo ng mga damit at short ng mga pambahay. <laughs> Ayan na po si Kokoy. Yeah. Ayan, at papunta na po kami sa Taytay. Ayan, at doon na lang po tayo magva-vlog. Ayan, at malapit na po tayo. Ito na po yung tulay, oh, yung footbridge. Ayan po, liliko na po tayo. Ayan, at hahanap po si Kokoy ng kanyang mapaparkingan. Ayan na po, oh, New Taytay Public Market. Wow. Ayan na, dito po tayo magpa-parking. Ayan, 30 po ang ating parking ticket. Ayan na po si Kokoy, nakapark na. Ayan na po. Yun. Ang gusto ni Grant. Ganito ata. Ewan ko kung ganito. 150 pala to. Wala yung mga sew na panty, ah. Ayan, oh. Ah, maganda nga siya. 4 for 100. 170. 350. 30 ano na to? 38. Kasya naman to sa akin. 170. Bali, ano to? 1 ano to? 160.
Ayan. 320. <laughs> Alin? Dalawa 150. 150, 3, 150.
300. 300 po. Dalawa.
Dalawa 300.
150 ba? Ito.
Ay, 180 anim.
Okay na. Opo. Maganda.
Tingnan mo nga, Papa. Isa-isahin mo.
Ito, pwede na to.
Tingnan mo nga.
Pwede na to.
Tingnan mo. Tingnan mo isa-isa. Gusto ko makita yung design.
Iba-ibang ano po. Iba-iba ito maganda nga ito.
One. Ito maganda. Ay, oo nga, ano. Yan.
Ito na lang.
180 lang, no?
Pwede na to.
Anim. O sige, yan na lang.
Sige na, ano to.
Anim.
Apo.
Apo, apa, papa.
Nag-ikot pa po kami.
150 anim.
Sorted na siya, ma'am.
Ano to pa? May mas malaki pa po dito?
Mas malaki po.
Oh, nakaunti.
Kaunti lang, kaunti lang.
Kaunti lang.
Dudugtungan.
Ano, ma'am eh.
<laughs> Oh, grabe. Pati nga po nung ano nito, yung bukas. Ay, wala palang bukas.
Ayun na yun, ma'am. Yan.
Ay, wala din.
Sige, pwede naman tanggalin pa para makita niyo yung laki ng size.
Ay, maluwag. Okay na to kuya.
Okay na to?
Malaki yan.
Okay na to. Okay na yan.
Garterized man po ito, ma'am.
Magkano po?
Hindi, okay na to.
150 ang ano.
150. Sige nga po.
Eh, ito yan.
Isang ano, yan po.
Yes, ma'am. Sorted na yun, ma'am.
Opo, ayan. Sige po, isa.
Okay po. Ano pa po, ma'am? Yan lang.
Yun lang po.
Okay.
Sige, okay yan.
Ito, ma'am, yan. Ay, ito ba yan? Ito yan. 150 anim.
Sige.
Ay, patingin nga.
Ito po, ma'am.
Ay, ito. Ito may pink.
Yan, 150 lang yan. Yes, ma'am. 150 lang yan.
150, anim.
Yes, anim na yan.
Pares lang yan, pink din naman yan dito.
May pink din ba to?
Oo.
Ah, meron din po, ma'am.
Ay, <laughs> sige po.
Ano? Sige, okay na.
Opo, tsaka isa nito. Ayan.
Ito para sa ma'am, may pink, ma'am.
Para masaya yung bata namin. <laughs> Salamat po.
Ito po.
Opo. Anim na po ano.
Eh, 300 lang yan, ma'am.
Marami na.
Okay na yun. Nag-anim na siya.
Wow.
Iba isang araw din.
Swerte.
Una lang yun. Thank you po.
Opo.
Thank you, ma'am.
Thank you po.
Salamat po, salamat.
Salamat.
Ali, magkano po ito?
120 po.
120.
Anong bawas yan, kuya?
Wala na? 110?
Alin?
Hindi na.
Ano na lang ma'am, tatlo 350.
Tatlo 350. O yan, Papa.
Dito. Sige, okay na yan.
Tatlo daw. Tatlo, mamili ka ng tatlo. Sige pa.
Hindi, okay na dito.
Sige. Ha? Ha?
Eh, dito, isang daan. Ama, dahil may...
Maiksi, Papa. Para kang naka shek shek short. Yan, mamili ka ng design. Yan. Isa pa pa. Yung ano, iba naman na design yan. Ayos. Ayan, kuya. Magkano yan? Magkano? 3. Eh, pag isa, magkano? 120. O, sige, yan na lang.
Yung may bulsa tapos hindi madumi.
Bali, 350 tatlo. Bali, 120 isa sana. Tatlo, 350 na lang daw. Ayan. Gaganda ng short.
Natipid ng 10.
Maganda yung tela niya. Naka-save-save naman tayo ng kaunti. 10 pesos.
Kuya, may barya kayo?
Dami na yan, kuya. <laughs> Kanina, yung bra ko lang yung dala ko.
Barya kayo?
<laughs> Ngayon, ano na.
Hindi, ang dami yun.
Puno na.
Bulto, bulto, ano, maramihan.
Thank you po, kuya.
Marami ito ah.
Ayan na po si Kokoy, oh. Ayan, 35 pesos. Video natin.
Magkano ang ganito?
Eto! Eto, oh. Ay, pati nga ng design pa. Ito ata, oh.
Oh, ganyan, ganyan.
Ate, may bawas pa to?
Mga ilang pieces po?
Mga isa lang. <laughs> Ang tawag po ba dito ay ano?
Mesh short.
Mesh short. Video ko, te, ha?
Ayun oh. Parehas yun, oh.
Best short.
Parehas. Halos parehas yun.
May ganito kayong design. Pakita mo nga pa. Hindi, pakita mo lang. At baka yan yung gusto niya.
Hindi, sinabi niya basta ganito lang yung mesh lang ano sa ano.
Ganito?
Meron po.
Patingin nga.
Ay, nasa unahan. Ayan, sir, yung blue. Ito, ito, ito.
Yan, ito. <laughs> One ano po ito?
180 lang po.
180. Ayan. Ayan kay Boom. Ito, kuya, oh, sa'yo yan. 180. Sige. Ayan. Gusto niya yung may apoy.
Ito.
Alin? Mas maganda to?
Oh.
Ay, nahulog pa.
Ito, kaya ito. Maganda to.
Ayan, oo.
Yan, ganda.
Ayan. Ito na lang. Tsaka ito, ate.
Yan na lang, ma'am.
Opo.
Yan, 350 na lang.
Bali po 350. 180 bali dapat ang isa, no?
Tas less na ng 10 pesos pag dalawa.
Ah, sige.
Ano?
Bali yan na lang po. Apo. Thank you po.
Ano?
Po. Thank you po.
Thank you po.
Ayan, 19. Pasilyo 19.
Tatlo raw yung sa kanya, sabi.
900 kasi, ma'am, yun.
Hindi na daw.
Ano, okay.
Wait lang pa. Ito muna. Bali, ito ay 150 dapat kaso ano, 130 na lang, no?
Tatlo. 130 na lang.
Para 3, magkano?
39.
390 itong tatlo, wholesale. O, yan. Dalawang black, isang skin tone. Ayan po.
Ah, walang tao.
Baka marami kasi eh, may ano na kasi ito, may online kasi.
Nakuha na tayo ng bra.
Oo, yun na nakasira sa amin.
Papa, oh.
Dahil sa ano kasi online.
Ching.
Online na.
Oh, 50 pesos.
Sa, kaya
Pala yan, oh. 50. Kasi ito 50 din. Yan. Videohan ko. Yan. 200. Thank you po, ate.
Salamat.
50. Ayan. Gusto mo yan? Yellow?
Ito oh. Malalaki ba to? Yan yung brown. Ganda rin. Light brown.
Sige, kunin mo. Sige, kunin mo. Di mo kuno ah.
Ayan, 50 pesos. Alin pa pa?
Doon, tumugtong pa.
Hindi pa ako nakabili tayo ng ano eh. Yung mga sando mo. Yung.
Hindi, okay na yan. Hindi, okay na yan.
Ito papa, oh, ito oh. Halika, pili ka.
Pinadala sa akin yan.
Yung brown po. Ayan, maganda rin yan, Koy.
Hindi ko kasalanan yan.
Wow.
Okay na yan.
Ito po. Dalawa. 50 pesos. Kasya kay Kurt to.
Kasya to.
Oh, ayan.
Ito maganda.
50. Ito yung black. Ano pang kulay? Ah, ito yung yellow. Ito. Ito po. Dalawa. Po. 80. 380. Ayan. Taslan shirt. Isang free size po ito. Ito nga po, isa nito. Plain lang po siya, no? Mga plain lang. Isang black. Tsaka,
Hindi lang.
same. Ano ba yung napili ko? Isang black tsaka ano to? Brown na lang ito. Tingnan ko nga yung ano, kung stretchable. Gusto ko yung stretch. Kasi mataba ang ano ko eh. Ah, ito, nag-i-stretch. Tsaka ito.
Tatlo lang po.
Tatlo lang po.
180, madam.
180 po. Oh, 180. Tatlo 150. Ayan, pili tayo ng black. Ano pa? Ito. Ito. Tsaka, magandang kulay. Tatlo. 50. Thank you po. <laughs>
Ta.
Sombrero, papa, oh.
Mga ganyan.
Ang bata. 50. Ganda.
Yung bata, bigyan mo yung bata 130 oh.
Kano? 130. Magkano yung bili natin?
200.
To 130. Ano nasa likod? Dahil plain lang pa.
Gano'n ba bilhin mo yan?
Ha? 250? Ah, dalawa. Pag ano. Takbong pogi. <laughs> Ayan oh. <laughs> Favorite ko green eh. Ayan na lang. Ito na lang, Papa, green.
Bibili ka?
Oo. Para may pampalit ako. Ayos. Kasya sa akin, hindi. Kasya yan? Mataba ako eh. Kasya yan? Tingnan ko nga ng likod. Ano nakalagay? Takbong pogi.
XL nga yun, no?
Ah, sige na lang. Papa, oh. Malaki to?
Malaki yan.
Ah, 150. Chinelas 2 for 180. Ay, bili tayo. Gabi na. Hoy.
Ay, yeah. Tuloy yung bunso Mar. May lulutan.
Nakita niyo ba yon?
Nasa ano tayo?
Ang init ng pagtanggap nila sa atin dito.
Changken. Soft drinks po muna tayo. Ayan na po yung ano, motor ni Kokoy at andyan na po yung mga pinamili namin sa bag at saka sa eco bag. Yan. Nakamagkano din tayo? Parang 3,500, Papa. <laughs> Pero marami na. Ayan, at pauwi na po tayo. Nakatapos din. Yan. Yan, at pauwi na po kami.
Ayan po ay 50 pesos per piece. Bali po apat yung binili ni Kokoy. Ayan po. Ito po at ito po ay anim na. Bali 150 po ang anim na peraso. Ayan, daming magaganda po yan. Ayan ah. Saan pa? Ayan. Tapos ito naman po, ganun din. 150. Anim din po. Ayan. May green pa. Tapos, red. Ito po, ulitin ko po ng buklat. Yan, pink, gray, light blue, yellow, peach, tsaka light gray. Yan po ay 150 pesos, anim na peraso na sa Taytay Tiangge. At ito naman po, ito yung binili namin na ito ay iba naman pong tindahan ang binilhan namin nito. Pero ito po ay 180. Para pong lumalabas siya na 30 pesos isang sando. Bali isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ayan po. Ayan po. At ito naman po yung usong short. Pinabili po yan ni Kuya Grant. At iyan po ay 180 ang isang peraso. Sa iba po ay mas mahal, nasa 200 to 220 or 250. Pero dun po sa aming nakuhaan or aming binilhan ay 180 lang po. Tapos po pag bumili ka ng dalawa, 350 na lang po niya ibibigay. Ay bumili po kami ng apat. At ayan po, nakasave. Medyo nakamura pa po. Sobrang gaganda po ng design na yan. Yan po, pinili lahat ni Kuya Grant. At ito naman po yung aking binili para sa aking sarili, yung pang-rides. Bali po yan, ito po ay nabili ko dun sa loob ng Tianggian. Ayan po yung 150. Ito naman po dun sa labas, 130. Ayan po, oh, takbong pogi. Binili ko na po at nagandahan ako, favorite ko po yung green. Ay kahit po pogi ay okay lang po na suotin ko. Meron daw po na si Malupiton, sabi ni Kuya Grant. Ayan po, maganda po yan. Oh. Pag binaliktad po ay may design pa. Ben ah.
Ito naman po pag binaliktad. Ayan po ah. Nakasulat, takbong pogi. Po yung binili ko kay Kurt. Napakaganda po ng ano nito ah. Yung maganda yung butas niya, kaya presko po. Pwedeng pang swimming, kahit ano, pwede po. Napakaganda. 50 pesos lang po ang isa, eh. Bumili na po ako ng dalawa. Ayan po, at bumili rin po ako ng aking mga short. Bali, yan po ay 50 pesos lang ang isa. Yan po, at bumili po ako ng 8 pieces. Ayan po oh. Pakaganda po na yan. Mura pa. Tsaka po stretchable din po yan. Maganda po ito. Talagang ano maluwag. Kahit mataba po ay pwede. At ako naman po ay mataba. XL na nga po ang aking size pero kasya pa rin po ito. Naman po ang napili ni Kokoy, 120 pesos po ang isa. Bumili na po siya ng tatlo. Ayan po oh. Ganda, hindi po siya dumihin. Ayan po. At ito po yung bra na aking binili. Ayan po, ito po ay walang wire. Wireless na po. Bali, ang totoong pong price na ito ay 150. At lahat po yung nalibot ko na. Pero dun sa aking binilhan ay binigay po niya, basta tatlo daw po ang bibilhin, ay 390 na lang ang tatlo. Ayan, at dapat po ay syempre kung 150 ay di 450 ang tatlo. Ayan, nakales pa po tayo ng 60 pesos, nakasave. At ito pong isang ito ay binili ko po ito ng 170. Bali po ito yung 180 ay binigay na lang po ng 170. Nagka-less po siya ng 10 pesos. Ayan po, wala din po itong ano wire at napakaganda po nito. Opo. Ganun po iyan. Ito naman po ay ganyan ah. Ayan. Sobrang ganda po. Ayan, at ito na po yung ating lahat na pinamili. Sa Taytay, Tiangge. Ayan, dami oh. Worth of 3,500 po yan. Ayan. Wala po akong mapaglatagan at wala kaming ano ah. Worth it na worth it po. Malaki na po ang nasave dito.
Thank you for always watching, mga Chang, Babu, and please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa ating mga bagong uploads. Babu!